Balitang Distrito. Kaganapan at balita sa iba't ibang bayan ng Segunda Distrito, mga proyekto ng pamahalaan, serbisyong panlipunan, kabuhayan, edukasyon, kalusugan at mga kwento ng pag-asa at tagumpay mula sa bawat barangay at komunidad. Balitang Distrito. Ito po ang kaganapan dyan sa Bauan, Batangas. Buong suporta pong ipinahayag ng Department of Transportation, DOTR, at Philippine Ports Authority sa International Container Terminal Services Incorporated para sa pagtatayo ng Luzon International Container Terminal na inaasahang na magpapasigla sa ekonomiya ng rehiyon at lilikha ng mga trabaho sa Calabarzon. Ang pagtatayo daw po ng LICT ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pabilisin ang kalakalan sa mga rehiyon at pagandahin ang daloy ng supply chain sa buong bansa. Ayon naman kay Transportation Secretary Vince Dizon, ang world-class container terminal sa Bauan, Batangas ay maaaring maging kinatatayo ng isang hinaharap na industrial zone sa lalawigan. Inaasahang matatapos ang Luzon International Container Terminal pagsapit ng katapusan ng taong 2027 at magsisimula ang operasyon nito sa unang bahagi ng 2028. Kapag ganap nang natapos kanyang kayang tumanggap po ng terminal na ito ng tinatayang 2 milyong 20-foot equivalent units kada taon, kabilang na ang malalaking barkong pangkargamento o yung mga mega vessels. Yan po ay tatayo dyan sa Bauan, Batangas. Dito po sa ating 2nd District of Batangas. Samantala, dyan naman po sa bayan ng Mabini, Batangas. Ito po ang ating balita naman dyan po sa Mabini, Batangas. Formal nang inaksyonan ang ocular visit at presentasyon ng Mabini Community Hospital upang maisakatuparan ang bisyon para sa ospital na ito na maging aktibo at epektibong institusyong pangkalusugan hindi lang sa bayan po kundi sa mga karatig pang mga munisipalidad. Ang pagtitipon daw po ay na ito ay inisyatibo ng ating mahal na Congresswoman Attorney Gerville Jinky Bitrics Luistro at Mayor Noel Bitrics Luistro na dinaluhan naman ni na Officer in Charge Director 3 ng Department of Health G. Voltaire Guadalupe, Medical Center Chief 2 ng Batangas, Medical Center Dr. Marites Teresita M. Torio, ilang miyembro ng ating Sangguniang Bayan at mga pinuno ng iba't ibang departamento ng ating pamahalaang bayan ng Mabini at ilang staff ng Rural Health Unit na pinamumunuan naman ni Dr. Ramil Biloso.
Samantala, dyan po naman sa bahagi po ng Tingloy, Batangas, dyan po naman sa Tingloy, Batangas, isang makabuluhang pagbisita ang isinagawa ng mga opisyal mula sa Batangas Provincial Police Office sa pangunguna naman ni Police Colonel Giovanni Emerick A. Sabilo, Provincial Director ng BPPO sa isang bayan sa ilalim sa islang bayan ho ng Tingloy, sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Larry Alvarez. Katuwang sina niya sa nasabing aktibidad sina Police Captain Thomas Alabo at Police Colonel Serapin F. Petalio II, the second ng PNP Air Unit kasama ang lokal na pamahalaan. Nagsagawa ng grupo ng pamamahagi ng relief packs para sa mga kababayang naapektuhan naman ng mga nagdaang kalamidad. Bahagi rin ng kanilang pagbisita ang aerial inspection upang masuri ang kabuuang kalagayan ng isla at matukoy ang mga lugar na nangangailangan ng agarang aksyon. Ang kanilang presensya ay patuloy na matibay na ugnayan at pagtutulungan ng kapulisan at lokal na pamahalaan para sa kapayapaan, kaayusan, kaunlaran ng isla. Inaasahan din lalo pang paiigtingin ng BPPO ang kanilang serbisyo at palalakasin ang presensya ng kapulisan sa lugar upang mas mapanatili ang seguridad at katahimikan ng komunidad. Sa huli, nagpaabot ng taos-pusong pasasalamat si Mayor Larry Alvarez sa buong team ni Police Colonel Sabilo at Police Colonel Petalio sa kanilang malasakit at walang sawang pagtugon sa pangangailangan ng ating hong mga mamamayan. Samantala, dyan naman po sa San Pascual, Batangas, isang mainit pagbati sa mga nagwagi sa Inter-School Quiz Bee at 2025 na bahagi ng taon ng San Pascualeño Intellectucultura Inter-School Showdown. Ang kampiyon ho ay San Pascual Central School. Unang gantimpala ay Mataas na Lupa Palsahingin Elementary School at ikalawang gantimpala naman ang Alalum Elementary School. Ipinakita ho ng mga mag-aaral ang husay, talino at galing sa larangan ho ng kaalaman na tunay na kahanga-hanga at karapat-dapat na ipagdiwang. Personal namang bumisita si Mayor Rowana Conti upang magbigay suporta at papuri sa mga batang kalahok at sa mga masisipag na tagapag-organisa kasama ang miyembro ng Sangguniang Bayan. Lubos rin ho ang pasasalamat sa Michelle Rose D. Gakusan na nagsilbing arbiter at kay Ana E. Ebora LPT MAED para sa kanilang mahalagang ambag sa matagumpay na pagdaraos ng paligsahan Inter-School Showdown San Pascualeño Intelecultura.
Samantala, dyan naman po sa bayan ho ng San Luis, Batangas, bagong serbisyong vehicle para sa mas maayos na paglilingkod ng bayan ho ng San Luis. Isang makabuluhang hakbang para sa mas mabilis at epesyenteng serbisyo sa mga mamamayan ng San Luis. Ipinagmalaki ho ng pamahalaang bayan ng San Luis ang pagkakabili ng isang bagong Toyota Tamaraw na gagamitin upang mapabuti pa ang paghahatid ng mga pangunahing serbisyo sa buong bayan. Ang proyektong ito ay naisakatuparan sa pamamagitan ng inisyatibo ng kagalang-galang na Punong Bayan Mayor Oscarlito Hernandez at pinunduhan sa ilalim ng Trust Fund ng bayan. Malaking tulong ang bagong sasakyan sa pagtugon ng lokal na pamahalaan sa mga nangangailangan ng bawat San Luiseño, lalo na sa mga liblib na lugar. Samantala, dyan naman ho sa bayan ho ng Lobo, Batangas, sa pagpapatuloy daw ho ng lingguhang programa ng Farmer Field School ay sinagawa noong July 31, 2025 ang -1 Element Technique na patuloy na dinadaluhan ng 30 magsasaka ng palay mula sa Barangay Jaybanga at Apar. Pinangunahan ng ating lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating punong bayan dyan sa Lobo, Mayor Geronimo Imong C. Alfiler, sa pamamagitan ng tanggapan ng pambayang agrikultura. Ang MOET o -1 Element Technique ay isang pamamaraan na ginagawa ng mga magsasaka ng palay upang tukuyin ang kalusugan ng lupang taniman sa pamamagitan ng aktwal na pagtatanim sa isang kontroladong pamamaraan. Layon ng aktibidad na tukuyin ang aktwal na kakulangan ng lupa sa mga pangunahing mineral na kailangan ng halamang palay para sa magandang paglago nito at maibigay ang tamang rekomendasyon ng pataba upang maitaas ang ani at kita ng ating mga magsasaka. Yan, tamang-tama yan sa programa ho ng ating Pangulo, no? Na palakasin ho ang agrikultura naman dito ho sa atin hong bansa. At yan naman ang ating hong mga Balitang Distrito.